Good morning mga kanukis! Once again, welcome back. JOJO SHAMO T V, your albularyo mga kanukis. Panibagong araw, panibagong reels na naman tayo, panibagong content, panibagong tips mga kanukis. Oh yeah! So ngayon mga kanukis, may sasagutin tayong isang katanungan galing sa ating uh, followers or subscribers. So ito yon. Yeah. Boss Joe, ano ba pinapainom sa sisiw na may bulati sa mata? Uh, yan mga kanukis, ha, magandang katanungan yan para sa mga di pa nakakalam na may bulati pala yung mata at paano gamutin. Para sa inyo to. Tapusin nyo yung video to. Oh yeah! So mga kanukis, mapapansin nyo pag may bulati yung sisiw sa mata, pag wala naman siyang sipon, malakas mo siya kumain, wala siyang kapansanan talaga, wala talagang inindang sakit, pero maintain yung pagbubula ng mata. Ibig sabihin, bulati sa mata yan. Kung may bulati doon sa ilalim ng tiyan, may bulati din sa mata. So ganito lang, ito lang yung, ito yung Oxyrid mga kanukis. Yan yung ginagamit ko, mabisa yan. So Oxyrid drops. Magpatulo ka lang, isa dito, isa dito. So dalawang mata, tigi-isang tulo. So per month yan mga kanukis. At saka ugaliin na, buwan-buwan na talaga. Buwan-buwan mo nang gagawin yan. So di ba? Napakasimple mga kanukis. Sana uh, nakatulong tayo. Sana may natutunan kayo. Oh yeah!